Good morning, everyone. So welcome back again sa aking channel. This is LizaCaps Vlog, ang tinderang vlogger ng Laguna. So for today's video guys, ay update lang ito sa aking mini sari-sari store. Kapapamili lang namin ni Daddy guys sa grocery para mag-restock ulit dito sa aking tindahan. Update lang ito guys dahil di ba nakaka-experience tayo ng palagiang pag-uulan. So ano nga ba ang epekto nito sa ating sari-sari store? So dito sa aking tindahan guys, i-share ko sa inyo dahil simula nung pumasok ang buwan ng Agosto hanggang ngayon ay nakakaranas tayo di ba ng pag-uulan na kung saan malaking impact sa aking tindahan, lalo na pagdating sa sales guys, dahil apektado talaga ang, kasi di ba napaka-unpredictable naman talaga ng panahon natin ngayon. Pag umaga, magandang panahon. Pag sapit ng hapon or gabi, bigla na lang bubuhos yung malakas na ulan na kung saan natataon naman na oras na ng bilihan ng aking mga customer guys. Kaya talagang affected yung sales ng aking tindahan. So yan yung update ko sa daily sales ko na talagang kung minsan nakakaranas ng tumal ang aking tindahan guys. So kumusta po sa inyong mga sari-sari store? So ngayon guys, update din ako kasi kaalis lang po ng JTI ahente ko na nagbaba na naman ng worth 6,000 po na sigarilyo. So shout out sa iyo Sir Jess Marquez dahil sabi mo pinapanood mo yung aking mga video, so thank you talaga. And syempre sa kasama mo rin, so shout out sa inyong dalawa, sa staff ni JTI na talagang saludo ako dahil napaka-honest talaga nila. Dahil dalawang beses na nangyari na sobra yung binabayad ko pero binabalik talaga nila. Kaya thank you sa inyo, Sir Marlo, Sir Jess. So thank you, thank you talaga. And syempre sa kasama nyo lagi. Thank you din dahil na-increase na guys. So good news dahil tumaas na ang aking credit line kay JTI from 5,100 naging 6,000 na. So talagang gusto ko talagang tumaas kasi nga kinukulang talaga ako guys sa aking sigarilyo, lalo na yung Camel guys na talagang napakabenta dito sa aking tindahan. So yan yung update ko guys sa sigarilyo ni JTI. So yung credit line ko ay tumaas na. So ngayon guys, share ko sa inyo yung mga pinamili ko. Silent hauling lang ang gagawin ko guys na pag-share dahil maingay, may nagkakantahan po sa labas, baka ma-CPR na naman ang aking na-upload na video. So enjoy nyo lang po yung aking mga isi-share sa inyo na mga items na napamili ko. Try natin yung nabili ko guys kahapon kay Chinese store na ang binayaran ko ay 820. So ito guys, isang razor na blade, tapos super glue, King Giver na battery, tapos assorted na face mask, tapos dalawang BL, dalawang blade. So, dito guys, sa super glue, ang puhunan ko niyan ay 75, tapos yung shaver 80. Ang mask ko ay 10 pesos each pack guys. Tapos yung lighter guys ay 350. Battery 15 po ang isang ganito. So, yan, limang battery, limang ano yan, 75. Tapos yung door ko, so yan, itong door ko guys, ang ano niyan ay 35 per box. Tapos itong BL naman ay, ano, itong BL guys ay 45 pesos ang puhunan ko niyan. So, ang ano ko dito, ang retail ko nito dito guys ay 50. So, meron akong patong dito guys na 5 pesos each box. Tapos dito sa door ko naman, may laman itong 10 pieces na blade. Ang ano ko nito, ang retail ko nito dito sa aking tindahan ay 8 pesos. Tapos dito sa lighter guys, ang bentahan talaga nito dito ay 15 pesos. Kaya nire-retail ko na lang ito ng 15 pesos dito. Pero mas malaki kasi ang tutubuin ko pag naka-wholesale ako. Kaya per box ang bili ko nito. Kasi dito yung mga naglalako guys, medyo mahal kasi sa kanila ang puhunan na nito ay 10 pesos sa kanila. Kaya binibenta na dito ng mga tindahan ng 15 pesos. Tapos dito naman guys, 10 pesos lang ito dito ang puhunan ko. Pero binibenta ko ito dito ng 4 pesos. 4 pesos na lang ang bigay ko nito guys, kasi 10 pesos lang naman yung kuha ko. Pag sa iba kasi ay 15 pesos ang kuha ko. Tapos pag bumili sila ng isang pack nito, ang retail ko nito dito sa aking tindahan guys ay 20 pesos. Tapos yung King Giver ay 8 pesos ang isa pag isang battery ang binibili ng aking customer. Pero pag itong isang buo guys, 20 pesos lang ang retail ko nito. Napatong lang ako dito ng 5 pesos guys. Tapos dito sa super glue, dahil sa super glue ay 75 ko lang nakukuha yan kay Chinese. Ang benta talaga dito nito guys ay 15 pesos pag yung sa mga naglalako. Pag kay Chinese ako bumibili guys, ang retail ko lang nito guys ay 13 pesos. So, pag sa Chinese store ako bumibili guys ng mga ganitong items, medyo malaki po yung tinutubo ko dito. Lalo na dito sa lighter guys. Na dito sa lighter guys, 50 pieces ang laman nito.
Eh, ang puhunan ko lang nito ay 350. Ang retail ko nito dito sa aking tindahan guys ay 13 pesos lang, kaya mabenta dito sa akin. Kasi sa ibang tindahan ay 15 pesos kasi nakakabili kasi sila guys dun sa mga naglalako dito sa aming tindahan. Hindi na ako nabili dun kasi konti lang yung tinutubo ko guys. Eh, mabenta naman dito sa aking tindahan itong lighter. Ang tubo ko dito guys ay nasa 300 pesos din. Eh, saglit lang ito guys sa akin. Kaya wholesale ang kuha ko ng lighter kay Chinese. Dumadayo talaga ako kay Chinese guys. Tapos basta malaki ang kita ko pag kay Chinese store ako bumibili ng mga ganito. Kasi yung mga naglalako guys ay kay Chinese din sila kumukuha ng kanilang paninda.
A few minutes later.
Dito na lang guys ang aking vlog. So thank you na naman sa muli sa pag-watch, pag-support. So shout out sa inyo guys, lalo na sa mga silent viewers, sa mga new subscribers at sa member ng aking channel. So thank you sa inyo guys. Maraming maraming salamat talaga sa suporta na ibinibigay nyo sa aking channel. So more power, God bless us always. Happy selling sa mga kapwa ko kasari dyan. I love you all.